Samantala, handa naman daw labanan ng kampo ng mga Binay ang desisyon na yan ng Ombudsman na sibakin nga sa pwesto si Mayor Junjun Binay. Sa isang pahayag, sinabi ng tagapagsalita ni Vice Presidente Binay na si Joey Salgado na minadali ng Ombudsman ang desisyon dahil simula na ng paghahain ng mga kandidatura or certificates of candidacy sa darating na Lunes. Ni hindi pa nga raw natatanggap ni Binay Junior ang kopya ng kautusan dahil imbis na sa bahay ang nakababa o ng nakababatang Binay, sa bahay daw ng Vice Presidente dinala ang kautusan. Pero iginiit ng kampo ng mga Binay na hanggat wala pang pinal na hatol, pwede pa rin tumakbo ang natanggal sa pwestong alkalde. Idudulog din daw nila ang kaso sa korte. Samantalang ina naman ni Mayor Junjun na si Doktora Elenita Binay, naniniwalang may bahid politika ang lahat ng nangyayari. Sabi naman ng Malacanang, ginagalang nila ang kautusan ng Ombudsman at pinayuhan nila si Binay na sundin din ito. Sinusubukan po ng G M A News na kunin ang pahayag ni mismong Mayor Junjun Binay.